Ilang araw din na nakalipas matapos nating maipacheck up si Ate Aiza at naging ayos naman ang resulta. Ngunit sa pagbalik ko sa kanila, inabutan ko nagsasalitang mag-isa.
Magandang hapon sa inyong lahat. So, papunta tayo ngayon kay na Ate Aiza. Ay. Sige, usap mo dyan ate.
Sa ano yung kapatid kong isa nasa ano sa Bisaya.
Ha?
Wala na, tumawag lang, hindi na ano, hindi na nag-connect.
May cellphone ka?
Oo, wala na, nasira na. Kasira pa lang po.
Punta tayo ngayon kay na Ate Aiza. May salita si Ate Aiza. Hello po.
Ha? Ay, kuya.
Ay. Sige, usap mo dyan ate.
Sa ano yung kapatid kong isa nasa ano sa Bisaya.
Ha?
Wala na, tumawag lang, hindi na ano, hindi na nag-connect.
May cellphone ka?
Oo, wala na, nasira na. Kasira pa lang po.
Sira daw yung cellphone niya.
Ba't hindi na po kayo nakabalik? Ngayon lang ho kayo nakabalik. Hmm?
Kamusta na?
Mabuti naman po.
Nainom mo yung vitamins na binigay namin?
Oo.
Ilang beses ang araw?
Isa lang din po.
Okay, isa lang. Tama. Aba, kakatapos lang ata kumain niya na.
Nakain nga ako doon na yun. Sabi ko, ano, inatapon nga ni.
Hmm?
Inatapon ng konti lang. Ay, sabi ko, ikaw, kay ano.
Hoy!
<laughs> Happy New Year po uli.
Ah! Ano nakain mo? Ano yan?
Tinapay.
Tinapay? Yan ang hapunan mo.
Ay, ano po, nagsaing na po ako ng ano.
Oh. Mukhang masarap yung kinain mo ah. <laughs> Ayan, ito yung binili natin, ano, binigay ng sponsor sa atin na stroller. Oh. Nagagamit niya natin kung saan man dalhin si Baby Faith. Dala-dala niya yan para hindi niya biyabit lagi si Nining. At yun nga po mga babayan, kaya tayo ay pumunta para ibigay po yung mga pangangailangan po ni Ate Aiza at mga pangangailangan din po ng bata. Katulad po ng gatas, tapos mga tinapay, at pangulam, tapos bigas. Ano po? Ayan.
Saan yung ano mo? Solar?
Hindi na po nagana naman din na yun, no?
Ha?
Malam po kayo pag-ana nun.
Nasaan yung remote mo?
Ay, iri po.
Okay na. Baka hindi naka-auto, hindi mo nagamit?
Ay, ilang araw na po hindi na ano ito.
Ha?
Hindi na po nagana.
Da? Yung remote, nasaan yung remote mo?
Andun po.
Sige. Ay, sino naglipat ng solar mo dyan sa loob?
Ay, tinabi ko lang po at baka masundot ay.
Ho! Ano, Faith?
Tinabi ko lang.
Tinago mo yung remote mo? Oh! Mabigay mo sa akin? Kita mo natin?
Ay, kalat lang mo.
Ayan, talaga ito po yung ano.
Yung ano. Saglit lang.
Sige, tayo lawang kita. Ay, di wala kang ilaw pala dyan tuwing gabi.
Ano ho, sa ilaw ng ano, gas.
Gasera. Ay, delikado yun. Hindi siya...
Hindi ko makita kuya, wala na din eh. Nawawala nga, hindi din nakakuha ng mga bata.
Wala. Paano natin mabubuhay yan?
Nakalimutan kong palagyan. Ay, hindi.
Patingin daw, kunin daw niya.
Ayun.
Baka pwede dito at universal naman yun. Wala, ganun talaga yung ano. Yung kailangan talaga ni ate, ano? Second opinion. Kita pa natin yung bahay niya. Tapos kanina abutan ko na may kausap pa siya. Tinamaan siguro ng buko yan. Walang palapa. Ilang araw mo nang di nagagamit yan, solar?
Nung ano pa po, nung Pasko at saka bagong taon.
On, off.
Oh. Wala.
Yung panel pala. Hindi mo na lalagay sa labas kasi hindi nainitan ng araw.
Wala. Ay, dito lang ano nakalagay yan nung ano ah.
Hmm? Oo nga, I mean sa labas yan. Dito nakalagay sa ano, labas.
Oo.
Para mainitan ng araw, para magkaroon ng energy yung ano mo. Yung ilaw.
Oo, sa labas ho.
Mm.
Ay, may labas din dito doon eh, di ba?
Saan?
May labas. Ay, nandun ang init niya, no?
Saan?
Sa dulo.
Ah, kailangan kasi buong araw siya mainitan para mag-charge talaga yung ilaw mo.
Mm. Palagay rin.
Ayusin natin. Saan ba nalagay ang ilaw na yan?
Doon ho, mataas ang araw.
Sa dulo?
Oo, mataas ang araw doon eh.
Abot mo sa akin itong ano, labas mo to dun.
Mm.
Tapos lalagay natin sa taas ng bubong mo. Yan natin. Yung wire. Yan ate, hilahi daw. Hilahi. Ay, wait lang, wait lang, wait lang. Ayusin lang natin to. Siguro nung paglipat mo, hindi na gumana.
Mm. Ay.
Kasi wala nang charge si ano, yung pinakang ilaw. Para hindi mo mahila. Oh, sige ate, hilahin mo dyan.
Oo, nakahila na.
Hilahin, ayan, yan, hilahin mo na yan. Yan, okay na. Saan mo nilagay?
Ayun po.
Ah, doon. Yan.
Oo.
Hayaan mo lang yan dyan. Tapos ano, kusa na yan magcha-charge.
Oo.
Bukas. Ayan. Tayo. Ang daming sabit-sabit ah. Ha? Ano, kalat na. Tayo. Anong ulam mo ngayon?
Yung tilapia po.
Binili mo?
Oo, doon sa ano, sa Recodo.
Kano bili mo doon?
40 po, dalawa.
Dalawang piraso na. May bigas ka pa.
Wala na pa nga ni.
Wala na. May gatas pa si Faith.
Wala na po.
Wala na. Oh, ito. Gatas ni Faith. Para sa may ano. Pang ilang araw ba naubos yan? Ganyan.
Ay, buhat po no, isang buwan po.
Isang buwan niya naubos yan?
Oo, yung ganito. Oo, isang buwan po.
Tagal ah.
Ito, tagal nga.
Ito, tapos ito mga...
Inaabot na ng bagong taon.
Oh, hindi ka na mabili sa labas ng tinapay. May tinapay ka na. Ito, bigas. Ano.
Ay ko. Ah, dami lamok. Ayan, so nabigay na po natin yung mga kailangan ni na ate at ni Baby Faith. So yun nga po, ate, paalala lang.
Hmm.
Linis ka sa bahay mo para ano sa ganun ay maiwasan din si Nining baka madinggian, ha?
Oo. Oo, inalinisan ko naman po. Kaya lang sadyang ganyan kasi anay.
Ha?
Sadyang ganyan nalinisan ko naman po.
Kasi malamok dito, ang daming lamok. Baka wala walang lamok doon.
Ay doon, hindi man ho. Wala pong lamok doon. Hindi man ako nagakulambo. Wala po.
Baka madinggi yung anak mo, eh, kawawa.
Hindi man po. Wala man pong lamok doon sa loob. Ang lamig nga.
So, uminom ka lagi ng vitamins mo para maiwasan ng ano, kameron ng sakit, no?
Oo.
Ayan. Sige, Baby Faith. Ayan, so mga babayan, ito po yung update natin sa mag-ina po nakatira dati sa basurahan. Ngayon po ito na po yung bahay nila. At nagpapasalamat din po ako sa sponsor natin na si Ma'am Betty. At sa lahat po ng naging sponsor po ni Ate Aiza, maraming maraming salamat po. At sa mga nais po pala magpahatid po ng tulong, may message lang po kayo sa Ren Vlogs, nakita niyo po sa screen, at any amount po malaking tulong po yun para sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumulong, lalo na kay Kuya. Kung di siya mapunta dito, eh syempre kahit pa paano, nagpapasalamat po ako sa kanya. Tsaka po sa lahat-lahat ng matulong na ho. Salamat po.
Ayan.
Thank you very much.
Sige po, maraming salamat po.